First time natin, first time.
Toyota na
Ha? Doon mo. Oh, bakit ka doon? Nabigil ako na diyan.
Um.
Dito lang ampun. Oh, kasi na mga putula.
Sa wakas makakapak na rin tayo ng Camanga.
Memang.
Wow, ang ganda mga katribo. Saran!
Magwanda wasak.
Wasak na ano eh. Natamaan ng pana.
Wasak da.
Ano yan? Yan, katribo. Ah, yung binalot natin na saging na pusit. Ilagay natin dyan sa may dahon ng saging. Sinarangan natin sa baga. Diretso na yan.
Ay, with sura.
Mm-hmm. May buhangin. <laughs> So ayan, good morning sa inyong lahat mga katribo. Welcome sa ating channel.
Ambak.
Uh, for today's vlog mga katribo, pupunta tayo ng Camanga Island.
Dito na sa pantalan, no?
O, pupuntahan po natin yung lugar ng Camanga. So dito po kami ngayon sa Tara mga katribo. Kasama ko yung si Tola Ryan, taga dito mga katribo. Kuya Mac, si Julius, then si Panis. Muli na naman natin nakakasama. So samahan nyo kami mga katribo. Tara! Ayan mga katribo. Na first time po natin makarating dito sa Camanga. So nandito na po kami ngayon.
Pabor lugar na ko na taon na. Ha? Pabor na lugar na ko na taon na.
Ganda ng beach. O ayan. First time po natin dito mga katribo.
Puro pala na taon na ara.
So yun mga katribo. Ang ganda mong sandbar. Meron dito.
Gaguhati na guhati.
Tapos yan o, may mga pulo-pulo mga katribo.
Nagpundo na? Pundo.
Pondo, pondo. First time natin, first time.
Toyota na
Ha? Doon mo. Oh, bakit ka doon? Nabigil ako na diyan.
Um.
Dito lang ampun. Oh, kasi na mga putula.
Sa wakas makakapak na rin tayo ng Camanga.
Memang.
Wow, ang ganda mga katribo. Saran! <laughs> Sobrang ganda oh. Yan. First time din lahat namin dito mga katribo. Maliban dito sa ating katribo. Si si Utol. Sobrang ganda dito mga katribo oh. May sandbar. Tapos puti ng buhangin.
Kinit pa ka doon na. Ang dami may staranta doon ang one. May balay natin dito.
For the first time.
Pero may maparihan.
Yan mga katribo, ito po yung kam uh, Camanga. Sobrang ano, daming nagbebenta nito ng mga isda. Abo!
Kalaking isda.
Laki.
Huli mo? Ha? Papa mo huli? Huli ng papa mo? Grabe naman ito.
Kilo kaya yan.
Parang dalawa pala. Sais. Sa anim.
Ano pa yan ka?
Sagisi.
Sagisi.
Sa gisi. City. City.
Sulong bilog-bilog. Yung mga first class lang yan.
Mga first class.
First class. Oh, hindi pa lang.
Sarap yan.
Wala pang ice, oh.
Kakahuli pa lang yan niya.
Yung lugar na ganyan.
Pulang-pula yung mga.
Ano? Huwag mo na mabahabahin yung istorya mo.
Pambihira oh. Dami di oh.
Ganyan na lang gawin mo.
Lalaki.
Oh, tagabili ng isda.
Yun na lang. Huwag mo nang
Yan ang taga ng isda.
pahabahin mo pa yan.
<laughs> Yan yung mayor dito. <laughs> Bata pa, pero magaling na sa buyer.
Alam mo ay, binata pa ito, kamo, binata pa ito.
Magaling na sa negosyo. Ha?
Binata pa.
Binatang may asawa.
<laughs> May asawa.
Mga katribo, ah, Camanga Island po ito mga katribo. So ano po to, sityo ng Tara. Uh, kanina pa po kami dito, mga maaga pa po kami nakarating. So, ngayon naman ay pauwi na po kami. <laughs> Pauwi na. Papunta na po kami ng ano, ng aming destination beach adventure ulit. Doon po kami ulit matutulog. Ayan mga katribo, uh, sakay na naman po kami ng bangka. Adventure na naman. Ay mga katribo, andar na po kami. Ano, okay ka lang?
Ganda ng lugar, men. Explore natin itong lugar.
Oh.
Medyo ano, kasi mabato. Pero napakalinaw ng tubig.
Malapit lang tayo sa kwan, sa Camanga. Ayan. So dito lang tayo mag-overnight. Baba na tayo. Wow, nice.
Spot for tonight. Spot for tonight. Morning pa rin.
Oh, ayan mga katribo.
Hmm.
Saglit lang oh. Patukod. <laughs>
Ayan.
Saglit lang mga katribo, walang kasama.
Ayan. Dumating na yung ating <laughs> ah, grabe.
Adobe natin yan. Sarap talaga yan, adobo. May mga ano ba tayo dyan?
Wala man tayong, wala tayong ano eh. Wala tayong dalang kasi ito ano man.
Pusit.
Ayan mga katribo. Lulutuin na namin to.
One, ya. Tubig, tubig.
Arinti mo yung wana, yung
Buhay pa.
si katribo natin si Baris yung magaluto.
Oh, okay. Ano tawag sa inyo yan?
Tutukod.
Uh, andito pa rin tayo sa ano, ng mga ano, ah, squid ah.
Yun. Yan, mga katribo.
Yan ang nakita eh.
Sarap ng itim niya yan, sali.
Ano po ito? Nagwanda, wasak.
Wasak na ano eh. Natamaan ng pana.
Wasak na.
Ano, ano, ano.
May matanggal ito eh.
Kaya ba ng kutsilyo?
Kaya.
Sarap yan sa ano, gataan.
Oh, dito may gata.
Ayan, katribo. Ah, yung binalot natin na saging na pusit.
Mahirap si Ryan maghuli niya.
Ilagay natin dyan sa may dahon ng saging. Sinarangan natin sa baga. Diretso na yan.
Alas otso.
Mga katribo, kulang po
Maluluto na naman dyan.
Hindi pa maano pala.
kasi kami sa mga rikado.
Dito na yung
Kaya yung luto namin is ano lang,
Yes, ano yan? Battery mo?
pusit.
Hindi.
sigang.
Boom.
Yan mga katribo, na sigang lang namin, di namin maadobo kasi wala kaming mga rikado.
Sana yung ano nito? Suklo ba?
Naplan da.
Hmm?
Naplan da medyo.
Tumaro.
Ano? Tigas pa kami eh. Dulangan tangay.
Yan.
Mm-hmm.
Plan da. Na. Ay, with sura.
Mm-hmm. May buhangin. <laughs>
May bahura mga katribo. <laughs>
Sabaw. Mm-hmm. Init.
Yung laman nito po, walang buhangin sigurado.
Sabaw, wala yan. Mm, init.
Wala naman.
<laughs>
Yun ang laman na.
Hmm.
Yan.
Sarap ng sabaw.
Ira ya, may tara.
Kulang kami sa rikado. Hindi namin napaghandaan na mayroon gamit ganito kaming mahuli. Aw, siya pala, mayroon ganito siyang mahuli. <laughs> Hindi ko inasahan na ganito yung ulamin namin. Charan!
Sarap.
Hmm, init.
Sabor biyakin yun.
Anong oras?
<laughs>
Anong oras ngayon?
Mhm.
seven twenty-nine. Ganap buhay, doon sila naiisda.
Yun mga katribo.
Sila makapagpangisda.
Ah, tapos na po kami nagkain. Ilang oras na kami nagpapahinga.
Kain na lang kami.
Ngayon naman ay matutulog na ako mga katribo. Yan sila oh.
Hindi pakita yan.
Tubig mga katribo, tubig. Kasi dagat dito eh.
Nag Nagpainit-init pa sila. Si Katribo Julius tsaka si Kuya Mac, tapos ito si Tol Ryan.
Pakita ko na lang ng ganyan, no? Huwag lang pakita yung ano.
Yung sniper natin. Kaya ito yung tutulugan ko. Yan. Tapos yung si Banis nakaduyan lang. Ano si Banis nakaduyan.
Kita mo yung China, ano yung China, dito.
Yung duyan niya. Tulog na. <laughs> Tulog mo magalaw. Mga katribo. Alas alas diyes na po kasi.
Mayroon pala ba yung China na pinakita nakaraan? Yung ilaw nila, akala mo.
Kaya matutulog na ako. Ayun mga katribo.
Alam ko akala mo sa China.
Makahiga na ako. Uh, thank you for uh, watching mga katribo. Good night and see you next video.
Siyempre sabihin ng China, sa amin yan. Kaya nga pera.
Bye bye.